So yan guys, una sa lahat, magandang magandang gabi, umaga sa inyo lahat. Bali, itong video na to, bali, ito yung official announcement o launching ng YouTube channel, which is NirLine TV. Yan. So, bali makikita niyo po yan. So, sana po suportahan niyo po ako sa mga videos na gagawin ko. And ito pong video na to, eh, itong channel na to, hindi naman po sa apat na sulok lang ng kwartong ito mangyari. So, bali, in the future, kung mag-success man ito, maging successful tayo, sana lalabas din tayo. So, kasi mas maganda kasi yung mga charity vlog. Kasi, ano yun eh, so makakatulong ka talaga sa kapwa mo. So, hindi lang yung may income ka, tapos sige lang. Siyempre, so mas maganda pa rin na i-share mo. So, ngayon po, eh, papakilala ko lang po ang NirLine TV. Kung ano po ang mga aabangan nyo ng mga episode dyan na mangyayari sa channel po ito. So, bali po, magpapakilala muna ako. Ako po ang magiging kapartner nyo dito sa YouTube. Ako po ang magiging Papa P. Yan. So, hindi sa radyo, kundi po dito sa YouTube channel. So, ito pong channel na ito, ang magiging laman po nito ay yung mga kwento. Mga kwento ng bawat isa, bawat Pilipino. So, kung halimbawa may kwento po kayo, mga karanasan nyo, pwede nyo po dito i-send. Kung hindi naman po dito sa, pwede naman po kayo mag-comment. Kung ayaw nyo po, i-PM nyo po sa akin. I-tap nyo lang po ang Facebook account ko na Jensen Masaida Simanes. So, mag-personal message po kayo doon sa messenger ko. So, babasahin ko po yan. And once na nag-comment po kayo dito sa account na ito, once na every time na may episode tayo na binibigay or ano, atin po yung pupusuan. Lahat ng letter P. Dahil ako pa magiging Papa P nyo dito sa YouTube, ang magiging kapartner niyo sa YouTube. Kaya po tinawag natin na NirLine TV kasi ito po ay magiging kapartner. Kapartner nyo dito, ano? So, bali ako po ang magiging Papa P nyo sa YouTube. So, once na mag-comment kayo, lahat ng reaction nyo, lahat ng comment nyo, atin po yung pupusuan, bibigyan po ng pansin, pahalagaan. And ako rin po ang magpapaluha, magpapaibig, At lahat ng letter P na maisip nyo, dito na po yun. So sa pagsisimula po ng ating channel, sa official launching ng aking channel, isa lamang po ang mag-iiwan po ako ng katanungan or kung ba isang linya na pag-uusapan natin sa susunod na episode. So, syempre po, di ba, kauumpisa ko pa lang. And isa nga po pala nakalimutan ko, isa pa akong Bicolana. So, kaya din po Tagalog yung pagsasalita ko kasi hindi lang naman kinakater ko to sa mga Bicolano, kundi sa lahat na rin. Eh, Tagalog naman yung language natin dito. So, kaya tinatagalog ko na lang. Kahit ng mga OFW natin sa ibang bansa, eh, maiintindihan nila. Magiging in din sila sa usapan, hindi lang yung mga taga Bicol. So, bago po sa pagtatapos nitong episode nito, first episode natin to, eh, tatanungin ko kayo. Kasi kauumpisa ko lang eh. Unang-unang episode pa lang ito, ano? So, tatanungin ko kayo, saan niyo gusto mag-umpisa? Sa baba, pataas, or sa taas, pababa? So, mag-comment lang po kayo dyan at ating po yung pupusuhan at pag-uusapan sa darating na, sa susunod na episode. So, i-comment nyo lang po kung anong gusto nyo, kung anong gusto nyo saan nyo gusto magsimula. Sa baba ba, pataas, or sa taas, pababa? So, ang iba dyan, sasabi naman na yung iba kasi green-minded, di ba? So, tanggapin natin yan kasi yan naman nagiging masaya ang ating usapan. And sa mga ganyang kwentuhan, laging sumasarap. So, habang sumasaya, habang sumasarap ang usapan, lalong humahaba. So, mas maganda yan, mas maganda yan. So, ano ba, pero para sa akin kasi, bibigyan ko lang, ito, kumbaga, pahapyaw lang. Depende sa sitwasyon, di ba? Depende sa kung anong tatrabahuin mo. Depende sa kung anong gagawin mo. At nakadepende pa rin sa magiging outcome. Kung kailan mo tara, pwede kang mag-umpisa sa baba pataas, okay naman sa taas pababa. So, lahat po yan sa ngayon po, magpapaalam po muna ako. And hopefully po, masuportahan niyo po ang channel na ito. So, magiging magandang usapan natin ito. So, kasi siyempre, sa mga karanasan, yung mga karanasan natin during elementary, high school, college, na hindi natin makalimutan, pwede natin dito idaan. Mga kwentuhan, lalong-lalo na ngayon, di ba, Madali ng February 14. So, malay nyo, may gusto kayong pag-usapan tungkol sa February 14. Di ba? Kasi malapit araw ng mga puso. Pero sa tingin ko naman, hindi lang naman sa February 14 ang araw ng puso, di ba? Kaya nga tayo ginawa ng Diyos na may puso kasi araw-araw, araw ng mga puso. Bawat oras, minuto, segundo, kailangan nandiyan yung pagmamahal. Hindi lang naman sa February 14 yan. So sa mga susunod po na vlog, no episode ko, titignan ko po yung mga comments nyo. Basta pa, huwag niyong kakalimutan saan nyo gusto mag-umpisa o magsimula. Sa baba pataas o sa taas sa baba. So mag-iwan lang po kayo dyan ng comment, share. Mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Lahat naman po yan natin bago naman po tayo mag-umpisa sa ating panibagong vlog, atin naman po yan babasahin, pupusuan, bibigyan ng pansin, at pagpapaliwanag, kumbaga. Of course, sa mga susunod natin, na vlog, nakadepende po tayo, magsisimula tayo sa kung ano mga comments. So, talagang hindi ho natin yan i-skip. So, babasahin at babasahin ho natin yan kasi magsisimula ang pag-uusapan natin doon sa mga comment niyo. Para maging maganda naman ang usapan natin. Di ba po? So, ngayon po, magtatapos po muna tayo at sabi nga sa Bicol, sa liwat, ako po ang iyong partner sa YouTube. So, ito po ang NirLine TV at sana po i-like, share, and comment nyo po. Dahil po dito sa NirLine TV, God first. Thank you.